Hello everyone! Hi guys! Magluto ta og salmon. I-fried lang natin siya, guys. At nagpainit na tayo ng mantika, guys. Pagkatapos, guys, may ano, yan ang gulay natin, guys. So, i-partner natin sa ating salmon. Gitry namin, guys, na ano, mag low carb diet, pero kahit nag low carb diet, guys, kakain pa rin ako ng kanin. Ano, nagbawas lang ako ng kanin, guys, kasi ano, medyo malaki-malaki na tayo, mataas na ang ating timbang. Kaya yun, guys, nag low carb diet. Yung mga gulay na binili ko, pinipili ko yung mga ano, low sa glycemic index. Kaya yun, guys, masarap to, guys, yung kahulip sa rice ay cauliflower. Pagkatapos, guys, yung ano, yung sayote. Masarap yung sayote, guys, kahit i-steam lang, masarap na siya. So ngayon, guys, ito ang ating pananghalian. At alam nyo, guys, may ano kami, guys, may bad storm coming. Maraming walang mga kuryente dito sa aming lugar dahil ano, dahil sa malakas na hangin kagabi. Kaya yun, guys, ano na lang kami, nagpasalamat na lang kami kasi mayroon kaming kuryente, hindi nawala. At saka, ano, sa mga area, guys, na mga sa countryside, yun, wala silang kuryente. Kaya yun ang nangyari. Nagpasalamat na lang kami kasi na mayroon kaming kuryente. Malaki kasi yung county na to. May mga parts sa area namin na talaga lang kagabi pa wala na silang electricity. No power. Kaya yun. So, ilagay na natin ang ating salmon kasi parang mainit na tong ating mantika. Maghanap lang tayo ng, asa man akong luwag, non-stick. Ay, maggamit lang tayo ng ano, tinidor, guys, para ilagay natin yung ating salmon. Ito na, guys, oh, dahan-dahan lang. Ay, hindi ganito. Dapat, ay, sandali lang. Ganun lang. Ay, ang init sa mantika. Natalsikan ako ng mantika. Mainit na kasi ang ano, mantika. Malinis naman yung kamay ko. Kamayin ko na lang kaya. Na lang. Ganun na lang. Yun, guys, ang ating salmon.
Madali lang ito maluto, guys. In 3 minutes or 4 minutes, dali lang to. So yun guys, hintayin natin to guys. At dapat may salad na to guys, pero ako pala magawa ng ano salad. Hindi na lang guys, marami naman yung gulay. At lalagyan ko pa, mag-boil pa ako ng frozen broccoli at saka frozen na okra. So yun, pagkaluto nyon, pagkaluto ng steam na yan, maglunod ako doon sa ano, kawali ng okra at saka broccoli. So yun, balikan natin yan mamaya guys. Mag-ano muna, ihanda ko muna yung broccoli at saka yung okra. Para ano, apat na gulay ang ating niluto ngayon. Pagkatapos, yun na guys. Ganun lang to guys kasi non-stick to. Inubos natin yung isang ano pack ng okra. Pero yung broccoli guys, marami kasi yung broccoli, isang konti lang ang nilagay natin. So hintayin natin yung kumulo ulit. At ito na guys ang ating salmon. Okay. Okay na to. So yun na guys. O diba guys, ang sarap-sarap ng salmon. So yun, konti na lang. Konti na lang guys, haunguin na natin. So yun guys, ang aming pananghalian. Hindi ko na siya pinakita kanina guys kasi nagmadali na ako. Hindi ko na pinakita yung pagkuha sa salmon, yung pag ano sa pinakuluan na broccoli at saka okra kasi gutom na gutom na ako guys. So ito na guys ang aking pagkain. Ito na guys, tag-isa kaming ganito sa asawa ko kasi okay lang guys, maraming gulay, wala namang rice. Kaya yun guys, simpleng pagkain lang sa aming pananghalian, walang rice talaga guys. Ito lang with ano, salmon. Itong ano guys, cauliflower, yun ang kapalit sa kanin. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat na sumusuporta sa akin. Hanggang dito lang po tayo guys kasi ako'y nagugutom na at kami ay kakain na. Bye-bye!